Lumobo ang bilang ng mga nakakagat ng aso at ito ay alarming ayon kay Registered Nurse Marites Tagatak ng Animal Bite Treatment Center ng Municipal Rural Health Unit ng Magsaysay. At pakinggan din ang tugon ni Mayor Cesar Tria Junior dito sa ulat. Inaanyayahan po namin kayong panoorin at pakinggan hanggang sa huli. Ako po, Mararo at your service, ang inyo pong Magsaysay News Bulletin Correspondent. At ito po ang ating special report.
Yung masasabi ko na sa mga kababayan ko, eh, kung makagat sila ng aso, pumunta kagad dito sa anim- animal center para magpaturok, para maiwasan ng kung baka mamatay pa kung hindi magpaturok.
Oh, ayan. Ilan po ang naging bilang ng uh, mga nakagat na nagpunta po sa inyo dito sa inyong tanggapan noong uh, nakaraang taon?
Noong na twenty twenty-four po, ang bilang from January to December, ang mga nagpunta po dito ay nasa one thousand nine hundred sixty na patients po na mga nakagat ng aso, pusa, or meron pang baboy or unggoy.
Ngayong taon na ito, uh, from January to up to present.
So from January po hanggang ngayong araw na ito, meron po tayong one thousand three hundred twenty-two na naturukan na po ng rabies vaccine na nagpunta po dito.
Hmm. So makatuwid sa ilang buwan pang natitira, eh, parang uh, dumadami ngayon, ano?
Mas dumami po. Opo, kasi July pa lang tayo, nasa one three na po tayo. Kasi marami pong nagsipunta nung month of May at saka month of June.
Oo. Mm.
Nung May po ay nasa two hundred sixteen po ang nabigyan ng rabies vaccine na nagpuntahan dito ng mga pasyente.
Mm-mm.
Then nung June po ay nasa three hundred thirty-nine po yung naturukan namin ng rabies vaccine.
Mm-mm. Dito ba sa mga natuturok, ano yung mga nakakagat po? Ano ba ang epekto niya na kinakailangan pang magpa-injection?
Kasi po pagka nakagat, hindi natin alam na may rabies pala, con-, ah, contaminated or infected ng rabies, ah, virus yung mga hayop na nakakagat sa atin, ay posible po na tayo ay magkaroon ng, ah, rabies.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Para po ma-prevent yung pagkakaroon ng rabies sa tao, kailangan pong magpabakuna.
Maisingit ko lang, ano, ma- may naitala ba tayo na namatay?
Ah, since nung nag-open po ang Magsaysay ng Animal Bite Treatment Center nung twenty twenty-one ng April hanggang ngayon po ay zero case naman po tayo sa rabies.
Oo. So, ano-anong mga nakikita na kapag ka nakagat ng aso? Ano po ang nagiging effect sa tao? Ano ang unang-unang nakikitang sintomas?
Ah, sa tao po kasi hindi pare-pareho eh. Pag lumabas na po yung sintomas sa tao, pwede pong maging aggressive yung tao, takot po sila sa hangin, takot sa tubig, violente po sila.
Mm-mm. Mm-mm. So, mayroong sinasabi kapag ka nakagat ka doon ng aso eh, na Uh, hindi mo naman kailangan pang pumunta sa mga animal bite center.
Pwede po nilang obserbahan ng fourteen days yung mga nakakagat sa kanila. Pag fourteen days at buhay naman po yung mga nakakagat sa kanila na animals, pwede pong hindi na sila magpaturok. Dahil ibig sabihin po noon, walang rabies yun. Dahil po ang hayop na nakakagat na may rabies ay namamatay sa loob ng fourteen days.
Oh. Bukod sa namamatay, anong sintomas na nakikita?
Agresibo po sila, violente rin po, tapos ayaw pong uh, uminom, pwede na po agad magpa-inject.
Naging agresibo na.
Po sa tao, hanggat wala pang sintomas, kailangan po ng bakuna talaga.
Eh,
Lalo na po uh, ganun yung kondisyon ng hayop.
ito bang tandok pinapahintulutan din o mayroon bang uh, ika nga specialization na sila ay pinagbibigyan para makapag-cure ng mga katulad ng mga nakakagat ng hayop?
Kasi yan yung practice po noon before eh, yung sa mga matanda.
Yes, opo, oo.
Pero sa ngayon po, yung pagpapatandok hindi na po talaga ina-advise.
Mm.
Tanging rabies vaccine lang po yung makakapag-prevent ng rabies, no?
Mm. Ah, okay. Mm.
Ah, kasi po sa tandok, parang sinusugatan po, pa po nila yan eh.
Mm. Mm.
Di ka nga na rabies, maantay, matetanus ka naman kasi magki-create sila ng ah, sugat dyan eh sa tabi ng mga nakakagat.
Oo. Oo. May sinasabi sila na kapag ka nakagat ka daw, no, antimano, lagyan mo lang daw ng bawang.
Mm-mm.
Totoo ba yon?
Hindi rin po, no? Kasi yung iba, nag, yung iba pag nilagyan ng bawang, lalo pang nasusugatan, nai-irritate po yung skin.
Oo. Oo.
Ah, kailangan po hugasan lang ng soap and running water sa loob ng ten to fifteen minutes para matanggal talaga yung laway nung nakakagat na hayop dun sa sugat.
Mm.
Kasi nandun po yung virus dun sa laway ng mga hayop.
Oo. Kapag yung hayop naman ay uh, na-injection na ng anti-rabies, ito ba'y ligtas na? Makukonsider ligtas na? Hindi na?
Low risk lang po yung mga hayop na may rabies vaccine.
Mm.
So, kailangan po kasi ang hayop ay bakunado ng two consecutive years na hindi naglalapse yung vaccine nila.
Ah. Mm.
At saka hindi rin po palaboy-laboy na nakakahalubilo doon sa ibang mga uh, hayop na walang rabies vaccine.
O, y- yung mga stray dog kung tawagin.
Oh.
So sa ano may papayo po ninyo sa ating mga kababayan, no, particular yung mga nanonood ngayon dito sa ating uh, Magsaysay News Bulletin, at once na nakagat ng anumang uri ng hayop?
Oh. If ever po na makagat or may scratch ng mga hayop po ay andito naman po ang Animal Bite Center dito sa ating R H U Magsaysay. No? Punta lang po kayo dito para po mabigyan kayo ng rabies vaccine. Kung nasa bahay po kayo at ganun ang nangyari, unang-una po ay hugasan po agad ang sugat ng sabon at saka ng running water, yung sa gripo, mga ten to fifteen minutes po para matanggal po yung uh, laway ng aso or ng pusa or ng uh, anumang hayop uh, na nakakagat sa inyo.
Kami ay uh, talagang exhausted na yung uh, fund natin pambili ng gamot para sa anti-rabies. Uh, nitong Tumaas nitong month ng May, June, July.
Mm.
Biruin mo sa, sa isang araw nga eh, apat, lima yung humihingi ng tulong para sa anti-rabies, no?
Mm.
Pag, pagpapa-injection. Pagka walang supply from D O H, di obligado tayo bibili ng uh, gamot para ma-provide natin doon sa mga nakagat ng aso. Eh talagang uh, exhausted na yung ating pondo. Kaya ngayon, para ma-accommodate lang, eh minsan isang dose lang, no?
Mm.
I-shoulder na na nila yung ano, o kaya hanggang dalawang dose. Eh, talagang, uh, pero bagamat ganun, talagang hirap pa rin tayo. Kaya nagpa ano ulit ako ng uh, pambili. Sana umabot naman ng buwan ng December na nagpa ano ko ng two hundred ninety thousand. Yun na lang yung kaya nating ibili. Sana umabot yung gamot, umabot ng buwan ng December para makatulong pa, mapa, mabakunahan pa yung iba, no?
Mm.
Ma-injectan pa yung ibang mga nakagat ng aso at pusa.
Mm. Mm.
Kaya bagamat dito na pinagsisikapan nating ma-provide yung gamot na kinakailangan, sinasama natin yung kampanya natin. Doon naman sa dito sa ating Office of Agriculture, meron naman tayo diyang in charge na sa livestock, doon sa mga ano.
Mm.
Meron din tayong pondo diyan para naman sa uh, vaccine ng aso, sa anti-rabies tsaka pusa.
Mm.
Nagkakandak tayo niyan, uh, kasabay niyan.
Mm.
Ngayon, isa pa doon sa kampanya, nananawagan tayo na yung inyo pong mga alagang aso, tali, iwasan na makakagat ng ating pong mga kababayan.
Mm.
Kaya sobra talagang dami nitong nakaraan.
Mm.
Merong nakagat ng pusa, nakalmot ng pusa, karamihan nakagat ng aso.
Mm.
Ang dami talaga nitong ewan. Nakaka. Pero ngayon, padalang na ng padalang din.
Mm.
Sana, kaya nga sana umabot ng hanggang uh, year end yung gamot natin.
Muli po, manatili pong nakasubaybay at nakatutok para sa mahalaga, komprehensibo, detalyadong mga impormasyon at balita. Huwag po natin kalimutan mag-like, follow at share ito pong Magsaysay News Bulletin F B page. Ako po ang inyong Magsaysay News Bulletin Correspondent, Mar Raro, at your service.